Inihain ni Senator Benigno Bam Aquino the fourth ang isang mahalaga at napapanahong panukalang batas para magkaroon ng transparency sa gobyerno at labanan ang katiwalian sa paggamit ng pondo ng bayan. Sa ilalim ng Senate Bill one three three zero o National Budget Blockchain Act, gagamit ng blockchain technology kung saan ang bawat piso ng pampublikong pondo ay masusubaybayan at maa-access ng publiko ng real-time. Ayon kay Aquino, mahalagang hakbang ito para sugpuin ang laganap na korupsyon, partikular ang mga ghost project at irregularidad na bumabagabag sa flood control initiatives ng bansa. Giit niya, ang pondong nawawala dahil sa katiwalian ay maaari sanang gamitin sa mga kritikal na pangangailangan gaya ng kakulangan ng mahigit one hundred sixty-six thousand na silid-aralan, isang krisis na patuloy umanong kinakaharap ng milyon-milyong estudyante sa bansa.
Kaya kung dito po sa ating hearing at pagkatapos po nito sa budget ay mabawasan ang mga ghost project o mabawasan yung mga flood control na hindi naman kailangan, ako po sumasang-ayon sa Chairman of Finance na ilagay na lang ito doon po sa ating classrooms na alam nating may makikinabang kaagad.
Dagdag ni Aquino, tugon din ng National Budget Blockchain Act sa matagal ng pagkadismaya ng publiko sa bilyon-bilyong pisong inilaan sa mga flood control project. Sa kabila ng mga napakalaking pondo, nananatiling problema ang paulit-ulit na pagbaha sa iba't ibang panig ng bansa.
Kano yung binayad dun sa contractor, ginamit niyang semento, ginamit niyang bakal, magkano, and that will be tracked and that's on the blockchain. Mm-hmm. And nobody can change that.
Sa pamamagitan ng blockchain-based system, lahat ng record ng pambansang budget ay itatala bilang Digital Public Assets o D P As. Magkakaroon din umano ng public portal para ma-verify ng mamamayan, Commission on Audit o C O A at iba pang oversight bodies ang daloy ng pondo mula sa mga ahensya, proyekto hanggang sa mga benepisyaryo. Sa ganitong paraan umano, magiging mas maayos at moderno ang pamamahala sa kaban ng bayan.
Kasi yung digitalization, if done correctly, it will lead to better governance. Mm. Can we begin with having a budget na less na yung mga racket, less na yung mga project na alanganin, and really focus on things na pupunta sa tao directly?
Ang digital ledger ay itatatag ng Department of Information and Communications Technology o D I C T sa pakikipagtulungan ng Department of Budget and Management o D B M at C O A upang matiyak na ang bawat transaksyon mula allocation hanggang disbursement ay permanenteng nakatala. Oras na maisabatas, inaasahang magiging pioneer ang Pilipinas sa open budget governance gamit ang makabagong teknolohiya para labanan ang korupsyon at palakasin ang tiwala ng publiko sa gobyerno.
No one is crazy enough to put their transactions on blockchain where every single step of the way will be logged and transparent to every single citizen.
Angelica Cara, C L T V thirty-six News.